Konnichiwa minasan, and for today's video, this is a day in my life as a 24 years old stay-at-home mom living in Japan. Ngayon nga, ipapakita ko sa inyo kung paano ba ang pagtulong ni Dear dun sa palayan. Tingnan nga namin muna sa CCTV kung anong ginagawa nila sa kabilang bahay. Hindi nga lang din klaro, pero si Dear yung nagre-refill ng itatanim dun sa truck. Ito pala yung mga uulamin namin mamayang tanghali at hapunan. Creamy beef para sa tanghalian at tacos naman para sa hapunan. Ito nga yung sinasabi ko sa inyong aso na si Leon. Medyo natatakot nga rin ako sa kanya kasi sobrang laki niya. Mas malaki pa siya kay Ethan. Bunso nga daw yung tawag nila kay Leon kasi sa sobrang hyper niya para siyang bata. Nang matapos na nga si Mama sa gawaing bahay, hinawakan niya muna si Ethan para ako'y makakain. Nakatulog na nga lang din si Ethan habang nagkukwentuhan kami. Ito nga pala yung gamit na machine ni Dear sa paghahakot ng punla ng palay. Gamit nga daw nila dati ay yung kariton na isa lang yung tire. Nakikita ko nga lang din yun sa construction site. Kaya may kabigatan nga daw pag binuhat. Nung mapuno na nga ni Dear yung truck, sinakay na nga din nila yung pataba. Ito nga yung space na tataniman pa nila ng palay sa buong maghapon. Ito naman yung machine na gagamitin nila sa pagtatanim. Ang trabaho nga ni Dear, hintayin yung machine na bumalik at siya ang taga-abot ng punla ng palay. Pag naubos naman yung pataba na nasa machine, bubuksan niya lang yung pataba at si kuya na maglalagay sa machine. Kung papanoodin mo daw siya ng malapitan, sabi ni Dear, pagkatanim nga ng punla ng palay ay sabay mahuhulog yung pataba. Ganyan lang ang ginagawa ni Dear, naghihintay, iurong yung sasakyan, tapos ipapasa niya na naman yung punla ng palay. Magbubukas ulit ng pataba. Habang naghihintay, tutupiin niya yung sako ng pataba. Ganun lang, paulit-ulit lang din yung ginagawa niya. Pag naubos naman yung pondo niya sa sasakyan na itatanim, kukuha na naman siya sa vinyl house. At si kuya na driver ng machine kanina, siya naman yung magdidilig sa mga punla. Kaya may kabigatan nga daw pag binuhat kasi nga may tubig. Alam niyo ba, pag nagtrabaho na kayo dito sa Japan, kahit mapa-farmer man yan, construction, meron at meron talaga silang uniform na ibibigay. Di tulad sa Pilipinas, pag farmer ka, kahit yung old na damit mo lang ang susuotin mo. Nang matapos na nga si Dear sa work, pupunta naman kami ngayon sa Japanese Free School. Kasama kasi si Mama dun sa community na yun. Tinatanungan nila kung kumusta na si Dear. Binanggit nga ni Mama na pupunta kami ng Ishikawa Ken, kaya visit kami doon. Gusto nga rin daw nila makita si Ethan sa personal. Wala nga lang 20 minutes, nakarating na kami ng Hakusan Salon. Walking distance nga lang din to sa Mato Station. Sa mga naghahanap ng Japanese free school, pwede nyo ditong itry. Dito nga rin kami nag-aral nung dito pa kami nakatira. Naglipat nga rin sila ng office kasi dati dyan sila sa building na yan, parang overpass. Hindi naman din kalayuan yung nilipatan nila, nandito lang din sa kabilang building. Pagkaakyat mo nga ng elevator, second floor lang. Hindi nga ako makapaniwala na naalala pa nila si Dear. Ilang years na nga din yung nagdaan nung dito kami nag-aral. Hindi ko na nga din maalala kung sino yung naging teacher ko dyan. Marami na rin kasing bagong staff. Saglit nga lang din kami at umuwi na rin kaagad.
Hapon na rin kasi, kailangan na namin mag-ready ng hapunan. Pagka-uwi nga namin na itong asong si Leon ay nagpapabebe dito sa daddy niya. Sabi nga ni Daddy Nuts, ang bigat-bigat niya. Gustong-gusto niya makipaglaro sa daddy niya kasi pagkatapos yan may pagkain siya or treats. Habang hawak nga ni Edir si Ethan, ako naman ay tutulungan ko si Mama sa pag-ready ng hapunan. Actually, hindi talaga ako nakakatulong kasi hindi ko naman alam kung saan nakalagay yung mga gamit na gagamitin. Nang ma-ready na nga, ay kakain na kami. Sabi ni Mama, yung taco sauce na ingredients niyan ay turo sa kanya ng Mexicana niyang friend. Sila-sila nga lang din daw yung nakakaalam kasi original recipe nga daw yun. Sabi ni Mama, mamaya na nga daw siya kakain kaya nauna na ako. Siya na nga rin yung tagaluto namin ng naan habang hawak niya si Ethan. That's for today's video. Thank you for watching. Mata ne!